Hello, hello mga ka-cooking! Tara, samahan niyo naman ako at gumawa tayo ng masarap na pang-ulam. At eto naman ang ating mga kailangan na sangkap. Bawang, kamatis, luya, sibuyas na dahon, atsal, at red onion. At syempre ang ating isda sa bato o red snapper. Pero kahit anong klaseng isda po ay pwede dito, pero mas masarap talaga pagka yung isda sa bato. At ayan na nga, at iprito na natin ang ating mga isda. Binabad ko po muna yan sa bawang at asin para mawala yung kanyang lansa. At pagka naprito na natin lahat, mag-umpisa naman tayo magisa ng ating bawang. Doon na din tayo magigisa kung saan natin pinirito yung ating mga isda, binawasan ko lang ang mantika. At kapag ka medyo nag-brown na yung ating bawang, isunod na natin ilagay ang sibuyas. At pagka nag-translucent na yung ating sibuyas, isunod na natin yung luya. Igisa lang muna natin ito until mag-aroma, tsaka natin i-add yung ating mga kamatis. Lutuin lang muna natin yung ating mga kamatis until lumambot ito at tsaka natin ilagay yung ating ketchup. Ang gamit po natin na ketchup dito is yung banana ketchup para mas masarap at manamis-namis. Nasa 1/2 cup lang yung sukat ng ating banana ketchup. At paghaluin lang natin ito sa mga aromatics na ating nilagay kanina. At lutuin lang natin for about 1 minute and then tsaka natin i-add yung ating 1/2 cup na tubig. Pero if gusto nyo pong marami ang sauce, pwede nyo pong gawing 1 cup yung ating tubig. At i-mix lang natin ito ng maigi until mag-incorporate lahat ng ating mga ingredients na nilagay. Hintayin natin itong kumulo, tsaka tayo mag-add ng ating mga pampalasa. At pagkakumulo na yung ating sauce, maglagay na tayo ng 1 teaspoon na black pepper, half teaspoon ng all-purpose seasoning, at 1 teaspoon na salt. I-mix lang natin maigi yung lahat ng ating pampalasa na nilagay sa ating sauce. Then, lutuin lang natin ito for about 1 to 2 minutes. At hintayin lang natin yung ating sauce na medyo mag-caramelize na siya at mag-add na din tayo ng isang kutsarang toyo. At i-mix lang natin ito ng maigi sa ating sauce at kapag ka nag-caramelize na ang ating sauce, i-add na natin yung ating natitirang ingredient which is ang bell pepper or atsal. Huwag pong kalimutang maglagay ng atsal kasi ito po yung isa sa nagpapasarap sa ating niluluto kasi may distinct taste yung bell pepper na nakaka-add ng panlasa sa ating mga niluluto. At after natin ma-mix yung bell pepper sa ating sauce, ilagay na natin yung ating mga piniritong isda. At i-mix lang natin ng dahan-dahan yung ating mga isda sa ating sauce until makoat lahat ng sauce yung ating mga piniritong isda. At ayan na nga mga ka-cooking, luto na yung ating fried fish in ketchup sauce. Hanggang sa susunod ulit, thank you so much for watching, enjoy, and happy cooking! Bye! Kain na po tayo!